Sino nakakaalam sa lugar na yan? Dito ito sa may ano, sa may Naic Cavite, sa LTO Naic Cavite. Yung building na yan ay LTO yan. Yung daan na yan ay papunta yan sa ano, sa Tanza Cavite, papuntang EPSA. Ito naman, dito naman sa kabila ay ayan ay papunta ng Naic. Papunta ng Naic Cavite yan. Oh, sinong nakakaalam sa lugar na ito? Oh, ito ha. May ilalapag ako dito. Ito lang oh. May ilalapag ako dito. Ayan. 2,000 yan ha. 2,000 yan. Ayan oh. Tabunan ko lang dyan. O kung sino nakakaalam sa lugar na ito, puntahan nyo lang dito. Oh, sa mga taga Naic. Oh, sa mga taga Sabang, taga Pasinaya. Pumunta na kayo dito. Baka maunahan pa kayo ng iba. Yan, sa may poste na yan oh. Yan, sa may poste na yan. Oh, mula doon sa may LTO ng Naic, paakyat papuntang Naic, papuntang ano. Ang direksyon nito ay papuntang stadium. Mula sa LTO ng Naic. Yan, bilangin nyo na lang kung ilang poste yan. Puntahan nyo na dito, baka maunahan pa kayo ng iba.